Mang Noel, ani Tutoy, ngunit hindi na nagawang magsalita ng lalaki. Tila ba nilukuban ng kung ano si Noel at naging sunod-sunuran na lang sa babae nang inabot nito sa kanya ang makapal na rolyo ng perang papel. Napalunok siya ng hablutin ng babae ang paslit. Paharap na niyakap na tila ba sariling anak na pinapatahan sapagkat sinubsob nito ang mukha ng paslit sa kanyang leeg. Hinawakan ang ulo nito at inalalayan ng isang kamay ang likod ng bata. Narinig niya ang impit na iyak ni Tutoy ngunit hindi matagpuan ni Noel ang lakas upang bawiin ang paslit. Ngumisi ang babae sa kanya bago tumalikod, tila ba hangin na nawala bigla sa kanyang harapan. Tuluyang nangatog ang mga binti ni Noel, tila ba tinakasan ng lakas ang kanyang mga tuhod, dahilan upang mapasalampak siya sa lupa. Sakalang unti-unting nawala ang kung anumang ginawa sa kanyang sistema ng babae. Bagamat alam naman niya na ang babae ang dahilan kung bakit nagawa niyang maibigay ang paslit rito, may munting tinig na paulit-ulit na sumisigaw sa kanyang utak. Ang sinasabi, hindi nito akalaing magagawa niya ang bagay na iyon. Lutang na umuwi si Noel ng bahay. Sinundo ang anak mula kay Maming na umuuwi bago magdapit hapon. Kapwa alipin ng pagod at pag-aalala ang magkapatid, hindi na nila nagawang mag-usap. Hindi na rin niya nagawang sagutin ang anak na nagtanong kung anong problema ng ama. Hindi na ito nangulit, marahil iniisip na pagod ng lubos ang ama. Naghapunan sila ni Tanya ngunit ni hindi niya malunok ang pagkaing sinusubo sapagkat panay litaw ng takot na imahe ni Tutoy sa kanyang gunita. Tatay! Pukaw ng anak sa natulalang ama. Nakailang ulit pa ito ng pagtawag. Pangatlong subok ng bata, saka lang nilipat ni Noel ang mata sa paslit. Patawarin mo ko anak, pagod lang ang tatay. Pagdadahilan nito. Bago tumayo at tumungo sa banggerahan, iniwas ang mukha sa anak na nakasunod pa rin sa kanya ng tingin. Nagkunwari siyang naghugas ng kamay. Tumalikod kay Tanya na nagpatuloy na sa pagkain. Hindi na nito tuluyang napansin ang paglandas ng luha sa pisngi ng kanyang ama, sapagkat sinusurot ito ng konsensya. Alam ni Noel, magiging mahaba ang gabi sapagkat ipagkakait sa kanya ang tulog ng magdamag.
Upang malipat sa ibang bagay ang atensyon, nagpasabi siya sa isang kakilala na hindi muna siya magbabangka ngayon. Kung maaring ipadala ang mensahe kay Pedro. Nais niyang samahan ang anak maghapon at ipasyal. Ngayon lang siya liliban sa pagbabangka mula nang mamatay ang kanyang asawa. Bagamat nagtaka, hindi na masyadong nagtanong ang kapatid niyang si Maming nang daanan nilang mag-ama ito sa bahay kinabukasan. Kakauwi lang ng araw na iyon ng kanyang asawa mula sa pagamutan. Maigi-igi na rin ang pakiramdam, kaya nabawasan ang mga alalahanin ni Maming. Nung gabi man, hindi sila halos nagkausap na maayos. Nais sanang bumawi ni Maming at kausapin ang kapatid. Ngunit napansin niyang tila wala ito sa sarili. Kagyat niya ring napansin ang panlalalim ng mga mata ni Noel. Tanda na hindi ito nakapagpahinga na maayos ng gabing dumaan. Nako, mukhang napasobra ka rin ata sa pagtatrabaho. Maigi pa ata kung hindi ka muna lumabas ng bahay. Magpahinga ka, iwan mo dito si Tanya. May pag-aalalang suwestyon nito sa kapatid ngunit umiling si Noel. Kung pipirme siya sa kanyang bahay ay tiyak na lalong hindi iigi ang kanyang pakiramdam. Walang nagawa ang ginang kundi ihatid ng tanaw ang mag-amang naglakad patungo sa bayan. Walang pagsidlan ang tuwa ng batang si Tanya nang mapasakamay na nito ang manikang laman na halos ng kanyang panaginip gabi-gabi. Saglit na wala ang sundot ng konsensya kay Noel sapagkat naaliw sa maaliwalas na mukha ng anak. Halos hindi nito mailapag ang kargang manika. Pinakita pa sa kanya ang nagagawa nito, bagamat alam naman niya na kapag hinihiga, pumipikit ang mga mata at kapag tinatayo, dumidilat. Kulay asul ang mga balintataw ng naturang manika. May sombrero o gora kung tawagin ang binibining nagbenta sa kanila niyon. Naihaplos niya ang magaspang na mga daliri sa gara ng modang kasuotan ng yaring manika. Ang sabi ng binibini, ang modang iyon raw ay uso sa bansang Inglaterra. Hindi man alam ni Noel kung saang panig iyon ng mundo, alam niyang mas nakakataas ang pamumuhay roon sapagkat sa moda pa lamang ng damit ng kababaihan ay hindi na biro ang pagkakayari. 30 pesos ang halaga ng manika na walang hirap niyang kinita kinagabihan. Kapalit ng... Pinilig ni Noel ang ulo nang muling maalala ang babae. Alam niyang pag nalaman ni Maming ang halaga ng manika, ikakahumindig iyon ng kanyang kapatid. Ngunit alam niyang bukod roon, maaari siyang itakwil o baka isumpa pa nga siya ng kapatid kapag nalaman nito ang dahilan ng pagkakaroon niya ng ganoon kalaking pera.
Hatid ng kalesa ang mag-ama pauwi. Hindi mawalay ang mata ni Noel sa anak na kinakausap ang manika. Pinangalanan pa nga, Natasha raw ang pangalan, malapit sa pangalan ng anak. Mula sa kinalulugdang anak, nilipat ni Noel ang mata sa langit upang tansyahin ang oras. Magkukulay kahel na kasi ang paligid, lalo sa langit. Nagulat pa si Noel nang malamang malapit na pala ang kalesang kanilang sinasakyan sa daungan. Napalunok ang lalaki ng lihim. Alam naman niyang lahat ng sasakyan, mapakalesa o karetela, hindi naman talaga maiiwasang dumaan sa daungan. Mas patag kasi ang kalsada roon. Kalsadang mas malapit ang daan upang siya ay makauwi. Nais na sana niyang ibalik sa anak ang mata, ngunit tila ba nanadya ang pagkakataon sapagkat tumigil ang kalesa. Napatingin siya sa mga bangkang magkakatabi. Hinahanap na marahil si Tutoy. Bulong ng konsensya ni Noel sa kanya. Tila siya maduduwal. Ayaw niyang isipin kung anong ginawa ng babae sa paslit, ngunit lahat ng posibleng bagay at senaryo ay tila gumuguhit sa kanyang isip ngayon. Kunot noong napatanong si Noel sa kakilalang nagmamaniobra ng sinasakyan nila, sapagkat hindi na niya matagalan na andun sila sa daungan. Kahit man lang ngayon, nais niyang limutin panandalian ang daungan, ang mga bangka, ang batang si Tutoy. Sandali lamang ka, Noel, papalapit kasi ang aking may bahay. Nagpabili kasi ng pinaglilihang pagkain. Mabilis ko lamang iaabot. Ani Juan na kinuha sa isang sisidlan ang nakabalot sa papel na kung ano. Marahil tinapay sapagkat naamoy ni Noel ang mantikilya. Lumapit nga ang asawa nito at kinuha ang inaabot ng lalaki. Nagpasalamat at sinabing umuwi siya ng maaga bago binigyan ng pagtango si Noel na ginantihan naman ng huli ng pagtango rin. Paandar na ang kalesa ng tila pinihit sadya ang mukha ni Noel patungo sa daungan. Tila ba sinadyang dinala roon ang kanyang paningin sapagkat natuon sa isang partikular na gawi ang kanyang mga mata. Agad umakyat ang kilabot sa kanyang katawan nang makita ang pamilyar na babaeng bumababa sa isang bangkang dumaong. Umandar na ang kalesa ngunit tila ba bumagal ang sandali sapagkat nakita niyang tinapak nito ang mga paa sa lupa. Bahagyamang umusok, hindi na bakas sa mukha ng babae ang pagkabahala. Sa halip, sinunod pa nitong itapak ang isang paa. Malayong malayo sa naging reaksyon nito nung unang napadpad sa tuyong lupa ng daungan.
May ngiti sa labing sinuyod ng tingin ng babae ang kabuuan ng paligid. Ngunit napalis ang ngiti nito nang dumaan ang hangin sa kanyang muka, kasabay ng paglipad ng ilang hibla ng mahaba at itim nitong buhok. Napatingala ito at saglit nagbaga ang mga mata. Tila ba may naamoy na kumuha sa buo nitong atensyon. Pagkuway walang ano-anong napatingin sa gawin ni Noel. Nagtama ang mga mata nila saglit lang, sapagkat lumipat ang nanlilisik nitong paningin sa kanyang si Tanya. Otomatikong nayapos niya ang anak na kinataka naman ni Tanya. Umiling-iling si Noel bilang pagtugon sa kanyang anak bago sinabihan ng kutserong lalong bilisan ang pagpapatakbo sa kalesa. Pagdating sa bahay, nagmamadaling sinara ni Noel ang pinto at mga bintana. Panay tingin sa anak na nakamata lamang sa kanya ngunit naagaw ang atensyon nito ng manikang binili. Tinanong niya kung gutom ba ito, sinabing hindi raw at nais lang tumungo sa silid upang maglaro mag-isa na kanyang sinang-ayunan. Nang pumasok si Tanya sa loob ng silid nilang mag-ama, saka pa lamang nabawasan ng takot at pag-aalala niya. Ngunit hindi niya maiwasang isipin kung papaanong nakatungtong ang babaeng iyon sa daungan, samantalang nung nakaraan ay halos hindi nito matagalan ng isang paang iapak sa tuyong lupa. Malalim na ang gabi, ngunit hindi pa rin dalawin ng antok si Tanya. Wala nang ilaw ang gasera. Nakapikit siya ngunit panay ang haplos sa damit ng manikang katabi. Nang walang ano-ano ay nakaramdam siya ng pagkauhaw, tapos ay nakarinig siya ng tinig na tila tinatawag siya sa pangalan. Bumangon ang bata, hindi inabalang magbukas ng gasera sapagkat kabisado naman ang bahay kahit madilim. Uminom ng tubig sa tapayan. Nang maubos ang tubig sa sarte na tangan, bumulong ang tinig na buksan raw ang pinto. At sumunod ang paslit na tila inalipin ng kung anong siyang lumukob rin sa kanyang ama, dahilan upang magamit ito ng babae sa mga bagay na pabor sa kanya. Binuksan ni Tanya ang pinto, inaaninaw sa madilim na labas ng bahay kung saan nagmumula ang malamyos na tinig na sa kanya ay tumatawag. Hindi nga siya nagkamali. Sa labas ng bakuran nila nakatayo ang isang babae. Dito galing ang boses. Maaari bang makiinom? Nauuhaw ako. Pakiusap ng babae sa wala sa sarili na napatango naman na bata.
Ang balak na hindi muna pagtulog ay hindi nangyari. Nakatulog pala si Noel. Hindi siya nakatagal. Kadiliman ang bumuglaw sa kanya nang imulat niya ang mga mata. Napabalikwas ang lalaki. Hinagilap ang posporo sa ilalim ng unan at agad binuksan ang gasera. Nang lumaganap ang pusikit na liwanag, agad niyang tinapon ang mata sa munting katre na katapat. Tila pa siya pinanlamigan nang makitang hindi roon nakahimlay ang anak. Ang naroon lang, ang manika. Nagkukumahog siyang bumaba ng sariling kama, nanginginig ang kamay na inabot ang gasera at tumungo sa labas ng munting silid. Baka uminom ng tubig o baka naman tumungo sa batalan. Saway niya sa kabog ng dibdib na unti-unting lumalakas sa bawat hakbang na kanyang ginagawa. Ngunit ang gasera naroon sa tabi ng katre nito. Hindi ugali ng kanyang anak na manaybay sa dilim, ngunit ano bang alam niya? Tinanglaw niya sa kusina at sa munting salas ang gaserang dala. Wala ni anino ng kanyang sitanya. Lumabas siya ng bahay, tumungo sa batalan, sumilip sa kasilyas. Wala. Napasabunot na ang isang kamay ni Noel sa buhok. Tila kasi nabibingi siya sa malalakas na pagtambol ng kanyang dibdib. Nanglalamig na ang kanyang mga kamay at paa. Lalo nang salitang gumuhit sa kanyang gunita ang nagmamakaawang mukha ni Tutoy at ng kanyang sitanya. Hindi. Huwag naman sana. Paulit-ulit na bulong ni Noel sa sarili. Papasok na sana si Noel sa loob ng bahay nang makita sa lupa ang baso ng sarten. Nakataob iyon, may tubig pang natapon sa lupa. Isang mahinang daing pa ang kanyang narinig. Tinig ng kanyang sitanya, alam niya, galing sa likod ng punong balete sa labas ng kanilang bakuran. Tila hindi na naramdaman ni Noel ang mga paang walang sapin sa pagkukumahog na tumungo sa likod ng malaking puno. Ngunit hindi na siya tuluyang nakalapit sa naturang puno. Sapagkat nang itanglaw niya ang dalang gasera, bumuglaw sa kanyang paningin ang tagpong tuluyang pumigtal sa pisi ng kanyang katinuan. Malinaw niyang nakikita, tanglaw ng pusikit na liwanag ng gasera. Nakita niyang nakasalampak sa lupa ang babaeng hindi niya na nais sanang makita pa. Kahit mabalasik ang mukha nito, alam niyang ang babaeng nakanegosasyon sa daungan at ito ay iisa. Mayakap ito. Tila isang manika na nakakandong paharap sa babae. Walang anumang nakasubsob ang kalahati ng muka ng babae sa leeg ng tangan. Nakasabunot ang isang kamay ng babae sa malagong buhok ng manika. Ang isang kamay naman ay nakahawak sa balikat. Bumabaon roon ang mga kuko.
Ang suot na puting bestida ay unti-unting nagbabago ang kulay. Nagiging pula. Sinalubong ng babae ang kanyang paningin. Tila hindi natinag ang babae sa kanyang presensya kahit nakikita na niya ang tunay nitong katauhan. Sa halip, tila pa siya ininsulto ng nagbabagang mga mata ng babae. Lalong binaon ang bibig sa leeg ng manika. Hindi inalis ang pagkakatitig sa kanyang nilalabong mga mata. Nabitawan ni Noel ang gasera. Nabasag ito sa lupa at kumalat ang apoy ng dilaan ng gaas. Napasalampak si Noel sa lupa. Bagsak ang mga balikat at umaagos ang masaganang luha sa bawat pisngi. Nakabukas ang kanyang bibig. Sumisigaw siya ngunit hindi niya naririnig ang sariling boses. Ngunit sumisigaw siya. Tanda ng ugat sa leeg na panay na gumuguhit. Sumisigaw siya, alam niya. Hindi pa siya sumigaw ng ganoon sa buong buhay niya kahit nang mamatay ang minamahal niyang asawa sa panganganak nito. Sumisigaw siya ngunit ang tawa ng babae ang kanyang naririnig. Bumitaw ang kamay nitong nakasabunot sa buhok ng manika, dahilan upang lumugaygay na bumagsak ang ulong hawak kanina. Tuluyang bumagsak ang katawan ng manikang kandong nito sa lupa. Hindi pumikit ang mga mata nito nang napahiga. Nakamulat lang, walang buhay, maputla. Hindi katulad ng manikang binili ni Noel na otomatikong pumipikit ang talukap kapag hinihiga. Ang manikang ito, hindi ganoon. Nanatiling nakadilat ang talukap ng mga mata ni Tanya. Naitakip ni Noel ang bawat palad sa mga tenga sapagkat umaalingawngaw sa kanyang pandinig ang nakakarinding tawa ng babae. Sa unti-unting paghulagpos ng kanyang katinuan, pinipilit ni Noel na manika ang bangkay ng anak na nasa kanyang harapan. Tanging ang wala na sa sariling si Noel ang natagpuan ni Maming kinabukasan. Ilang hakbang sa kanya, may ilang patak ng dugo. Si Tanya hindi na natagpuan. Hindi na makausap si Noel ng matino. Ngunit malinaw at paulit-ulit itong sinasabi na kinuha ang kanyang manika. Kinuha ang buhay niya. Doon, doon sa malayo dinala. Naging malinaw sa pananaw ni Maming na maaaring dinukot ang kanyang pamangkin. Humingi siya ng tulong sa punong bayan, sa mga taong maaaring humanap sa kanyang nawawalang pamangkin, ngunit kahit may ilang nagmagandang loob na hanapin si Tanya, sila'y nabigo. Ang hindi nila alam, yun na ang umpisa ng pagkawala ng ilang bata at tao sa kanilang lugar. Sapagkat nakakatapak na sa lupang may marka ng pagmamay-ari, ang aswang na siyang may kasalanan ng lahat.
At si Noel ang naging susi roon. Ilang mga linggo pa ang lumipas, makikita si Noel na pagala-gala. Hindi na kayang tulungan ni Maming sapagkat may dalawa rin siyang anak na inaasikaso, bukod pa sa asawa niyang hindi pa tuluyang magaling. Isa pa ay tumatakbo si Noel palayo sa mga tao. Tila ba takot na takot at nagsusumigaw, kukuha pa ng kahoy o dadampot ng bato upang marahil maging sandata upang ipagtanggol ang sarili laban sa mga taong nais lamang siyang pakainin o bigyan ng malinis na bihisan. Kung saan-saan na ito natutulog, madalas makikita ito sa daungan, nakatanaw sa ilog, nagsasalita ng mga bagay na walang kawawaan, paulit-ulit ang mga kataga. Minsan malakas na sinisigaw, minsan naman ay binubulong. Mga katagang naging palaisipan sa mga tao. Mga katagang namemorya ng mga batang naglalaro. Mamang namamangka, pasakayin ng bata. Pagdating sa Maynila, ipagpalit ng manika. Mamang namamangka, pasakayin ng bata. Pagdating sa Maynila, ipagpalit ng manika. Hindi inaalis ng babae ang mata sa dalagitang sumasalok ng tubig sa balon. Bagamat iisa ang kanilang samyo, mas mabango ang samyo na nanggagaling sa pawisan nitong balat, partikular sa leeg. Napakagat siya ng labi. Hindi. Hindi niya titignan bilang pagkain ng dalagita, sapagkat may koneksyong nagdudugtong sa kanila. Mula sa dalagita, binawi ng babae ang matang itiman at tinuon sa kalangitang nagkukulay kahel. Takip silim. Ilang paglunok ang kanyang ginawa, saglit hinamig ang sarili, bago unti-unting lumabas sa madadawag na halaman ng pinagtataguan. Palapit sa dalagitang pinupuno ang tapayang dala. Napapikit ang babae. Saglit huminto ang mga paang walang sapin na bagamat umuusok at napapaso, hindi na alintana iyon. Sanay na siya. Kahit pa magliyab ang kanyang talampakan bago magbukang liwayway bukas, babalik ang lahat sa dati. Gagaling ang mga sugat. Mabilis siyang maghihilom. Salamat sa dalawang paslit na may dugong presa, si Tutoy at si Tanya. Minsan pang hinamig niya ang sarili. Napapikit sapagkat napakabango ng dalagita talaga. Samyong rosas. Rosas na bagong bukadkad.
Nang idilat niya ang mga talukap, nasumpungan niyang nakatingin ang dalagita sa kanya. Kunot ang noo nito, halo ang paghanga at pagtataka, ngunit hindi sa marilag nitong mukha siya napatitig ng matagal, kundi sa mga matang kay tagal niya ring hindi nasilayan. Walang panama ang kulay kahel na kalangitan sa kulay tsokolate nitong mga balintataw. Mga matang alam niyang alipin siya habang panahon. Muling rumagasa ang lahat ng alaala. Hindi na niya napigilang lumandas ang masaganang luha buhat sa kanyang nalalabong mga mata. Hanggat nakikita niya ang mga matang iyon, bihag siya ng nakaraan. Alipin siya habang buhay. Caridad! Bulong niya sa hangin. Nakita niyang kumiling ang leeg ng dalagita. Tila ba siya kinikilala, ngunit alam nila pareho na ito ang unang beses na masisilayan niya si Caridad. Kay tagal rin ang panahon na kanyang pagsisikap na ito ay muling makita. Tunay na walang imposible sa masigasig na puso. Kilala ko ho ba kayo? Tanong ng dalagita na tila tinaas ang bantay sa sarili. Napabuntong hininga ang babae. Kumuyom ang mga kamao bago pinasilay sa labi ang napakatamis ng ngiti na tila hindi naging sapat sa dalagita upang ikampante ang sarili sa kanyang presensya. Tiyahin mo ko. Ang pangalan ko ay Dolores.